Ang mga burn o yung paso ay isa sa mga common household injuries, lalo na sa mga bata. Madalas man na minor injuries lamang ito o nararanasan natin sa tahanan, may mga pagkakataon na nangangailangan ng agarang atensyong medikal. Yan po ang ating pag-uusapan ngayong umaga. Pero bago po yan, panoorin po muna natin ito.
Isa ang burn o paso sa pinaka-common na injury na ating nararanasan sa labas man o loob ng tahanan. Ito ay karaniwang dulot ng pagka-expose ng balat sa mainit na bagay tulad ng mainit na tubig, kape, sabaw at maging kemikal o kaya naman ay sobrang pagka-expose sa kuryente at araw. Pero isa sa pinakagrabeng dahilan ng paso na maaaring magdulot ng pinakamalalang epekto sa ating katawan ay ang sunog sa mga tahanan o pabrika. Dahil nga ngayon ay simula na ng Fire Prevention Month at kaliwat kanan na naman ang mga sunog na nagdudulot ng burns o paso, ay mahalaga na maalam tayo sa mga dapat gawin kaugnay nito. Alamin natin ang iba't ibang klase at level ng burns o paso at ang tamang pagbibigay ng angkop na paunang lunas para sa kondisyong ito. Dito lang sa SAY ni Doc!
Yeah.
Ang sakit pa naman yan, mapaso ka eh.
Kaya nga eh.
Minsan yung mantika pag nagluluto ka, oo.
Pag nagluluto. Mm.
Kaya naman minsan sa plancha rin o kaya yung sa steamer, pag aksidente mong nailapit sa balat mo, naku, nasakit niyan.
Mm. Pero nung ikaw, ah, sa iyong personal experience, um, ano yung pinakamasakit na naranasan mong paso?
Ano, sa sa steamer, yan, dyan ako napaso.
Nahawakan mo ng oo.
Oo, accidentally mong nahawakan.
Hmm, gano'n.
Ikaw?
Well, naglalaro kami ng mga bata kami, eh, nagpakulo ng tubig, nabuhos sa likuran ko.
Ha?
So, medyo parang may mapa, <laughs> may peklat ako ng wala na, wala na.
Hanggang ngayon nandyan pa rin.
Pero dati, medyo ininda ko yun dahil ang hirap humiga eh. Ang higa mo patagilid.
Oo.
So, nangyayari to sa pangkaraniwang mga tao, no, na minsan nadidisgrasya at napapaso.
Mm.
So, yan po yung ating pag-uusapan ngayong umaga.
Mm. Kaya para makaiwas po sa ganitong mga insidente at mas malalang komplikasyon, ay alamin po natin kung ano nga ba ang tamang paraan sa pag-manage po ng mga burn cases o paso. Kasama po natin si Doctor Daniel Noel Ochangco. Isa po siyang emergency medicine specialist. Doc, magandang umaga po. Diane Querrer po ito at si Audrey Gorriceta.
Good morning, Doc.
Hello, good morning.
Yes, Doc, ano po ba ang burn o paso? At ano po yung kaibahan nito mula sa tinatawag nating scald?
Ah, okay. Yung burn po kasi, ah, general term po 'yun 'no, sa para sa mga injury na nakuha natin dun sa mga maiinit na bagay. Um, 'pag sinabing paso, <clears throat> so ang burn puwede rin chemical burn or electrical burn 'no. Ah, yung paso, ang implication nito is, ah, galing sa isang mainit na bagay. Ah, ang scald naman, ah, yan po yung tinatawag na nabanlian 'no. Ah, it implies po na the burn is from a liquid, hot liquid po tulad ng mantika o kape o mainit na tubig po.
Mm. Mm. Okay, di ba, Doc, may mga level yan o degree ng burns? Can you educate us about this po?
Yes, correct. Yung po natin, meron tayong first hanggang fourth degree po, ano? Depende po kung gaano kalalim yung ah, injury dun sa naapektuhang ah, bagay na ah, bahagi ng katawan po. So yung first, yung pinakamababaw hanggang sa fourth po, yung napakalalim na po hanggang buto.
Mm. Mm, okay.
Mhm. Well, karaniwan, Doc, ah, na nangyayari yung mga hindi inaasahan, disgrasya, no, sa pagkapaso sa bahay. Pero minsan, eh, nagse-self-medicate na tayo patungkol dito. Pero, Doc, kailan po ba dapat magpatingin na sa espesyalista at dalhin sa ospital ang isang pasyente?
Yes, uh, very good question. So, uh, actually, yung mga burn natin, usually namamanage naman natin sa bahay po yun, no? Pero yung nasasabi natin medyo malala na burn, if it's uh, mas mahigit na sa twenty percent ng body surface area po natin na apektuhan, uh, at uh, yung mga apektado na yung mga joints, yung mga singit-singit po natin, kasi pwedeng magdikit-dikit po yun, no? So, pag malaki yung burn, and kung may sensitive areas na affected po, dapat ipatingin na sa specialista po yun, or at least sa doktor.
Mm-hmm. Mm-hmm. Dok, pagdating naman po sa iba pang epekto po ng paso sa katawan, ano po ba yung mga risk of infections na related sa burns at scalds?
Well, actually sa sa burn po, meron tayong ah, more or less dalawang concern, no? Ah, number one is ah, pwede po pasukan po ng infection po yan. Alam po natin yung balat po natin is a barrier. Ah, pinaprotektahan po tayo mula sa pumapasok na mikrobyo, no? Pero pag may burn po, ah, damage na po yung surface area po natin, pwede na pong pasukan ng infection po yun. So very prone na po. Ang isa po, isa pa po is ah, may risk po na ano, no, nawawala yung fluid sa katawan natin through that burn po, ano? So pwede tayong ma-dehydrate or we have some fluid uh, deficit sa katawan. So uh, yun po yung mga binabantayan po natin whenever we have a burn.
Mhm. Well, Doc, kasi minsan eh, ang paso talagang ang hapdi niyan kaya hindi masyadong nalilinis, ano, lalo na pag bata, ini iniiwasang malinis dahil nga sa sobrang sakit na nararamdaman.
Mm-hmm.
Pero Doc, yung mga signs naman po, ano ba yung mga serious signs of infection na dapat bantayan?
Ah, so pwede talaga ma-infect yung mga burn, no, dahil nga na ano, damage ng surface, papasukan ng ah, mikrobyo, no. So ah, isang pwede mangyari pag may infected na po yung burn, makakita po tayo ng mga nana dun sa damaged area po, ano. So alam naman natin yung nana, medyo yellow na ano, ah, malagkit ah, dun sa area na may burn po, ano. Ah, pero bukod sa yung area ng burn mismo na damaged skin, pwede rin pong ma- ma-infect po yung pinakalaman po surrounding the area dahil napasukan na po, no? Ah, ito naman po, ah, pag yung laman na po yung infected, not necessarily makita po natin yung nana doon, ah, pwedeng namamaga lang at namumula yung area, tas ma- ah, kumakalat po yung pamumula at pamamaga. And that could be a sign po na infected na po yung laman sa ilalim ng balat po natin.
Mm-hmm. Okay, Dok, ano pa ang mga posibleng komplikasyon kung hindi agad magagamot ang mga sugat at nagkaroon ng infection?
Yes, so, um, well, number one, kung may infection, hindi po hihilom na mabuti yung burn, no? Um, ta- ah, yung infection po, pag kumalat yan, pag malala, ah, pwede po siya magdulot sa tinatawag na shock po, no? Dahil sa matinding infection sa katawan. Ah, ganun din po ang matinding fluid losses through kung malaki po yung surface area ng burn at hindi po tayo nakapag-replace ng fluids, pwede rin po tayo mag-shock po or ibig sabihin babagsak ang blood pressure po natin, which is ah, medyo delikado na rin po sa ah, buhay ng tao.
Okay, Doc, sabihin na po natin na nagkaroon ng burn o paso ang isang tao o isang bata. Ano po ba yung mga dapat gawin bilang paunang lunas?
Okay, very good question. Ah, so, unang-una po, we have to remember, yung balat po natin is a barrier to protect us from the outside world, yung mga dumi at mikrobyo, no? Pero pag damage na po siya, pwede nang pumasok doon. So the first thing we wanna do as soon as possible is ah, padaanan po natin ng dumadaloy na tubig or flowing water. Kahit yung nasa gripo lang po, no? Ah, huhugasan po natin yung burn na yon. So hindi, hindi man siya antiseptic or alcohol, no? Pero kailangan lang muna natin tanggalin yung dumi na pumasok, any yung kung may mikrobyo, at saka yung pinaka, ah, kung ano yung bagay na nakakapaso po, kunyari tubig po yan, or kape, or sabaw, mantika, kailangan nating tanggalin po yun sa area, no? So maganda padaanan po ng dumadaloy na tubig. Ah, bukod po doon, yung dumadaloy na tubig, pwede niyang ibalik po yung temperature ng balat natin back to normal po, no? So ayaw kasi natin na may burn tayo na sobrang init ng balat, tapos papalamigin natin bigla, no? Kasi makaka-damage or injure din po sa skin yun. So hindi po natin lalagyan ng yelo, no? Or something na malamig, but rather padaluyin natin ng tubig, matatanggal po yung init, mababalik po natin sa room temperature, no? Ah, pagkatapos po noon, nahugasan po natin at nabalik po natin sa room temperature yung, ah, temp-, ah, yung balat, kailangan pong pahiran po ng burn cream po yon, no? Um, gaya ng sabi, ah, we want to prevent infection po, tsaka yung paglabas ng fluids dun sa katawan po natin. And the burn cream, ah, will serve as a temporary barrier po dun sa area na na-damage na skin, ah, para po hindi po lumabas ang fluid at hindi po mapasukan ng mikrobyo. Ah, pagkatapos po nun, gusto po nating takpan ng sterile gauze or gasa, ah, yung burn po natin to further, ah, make sure na hindi po siya ma-infect at, ah, i-limit rin natin yung, ah, fluid loss po, no? Minsan po kasi gust-, ah, sinasabi ng mga tao dapat bukas lang yung burn para matuyo po siya, no? Ah, pero pag bukas po siya, meron, nandun na po yung risk ng, ah, infection po.
Mm, yung paglalagay ng toothpaste, Doc, okay ba yun? Tsaka yung hinihipan-hipan mo yung sugat or yung burn, paso.
Mm. O yelo.
Actually, sa E R, ay po kami nakikitang ano, mga pinapahid, nilalagay, minsan, ah, kamatis, ah, ano, mayonnaise, <laughs> gano'n, ah, mantika.
Um, but, uh, yung goal nga po natin is to create a barrier po, no? So siguro kaya, um, nagagawa yung toothpaste kasi malapot po siya. So hindi po siya papasukan ng mga mikrobyo, no?
Hmm.
But we just have to remember that, uh, toothpaste po, medyo corrosive po siya kasi ang purpose ng toothpaste is para kayurin yung teeth natin, di ba? Yung ngipin natin.
Mm.
Ah, so pwedeng corrosive po siya. Tapos meron pong mga, ah, parang soap elements yung, yung toothpaste na panlinis that could irritate po the skin also, no? Ah, so maganda po is, ah, well burn cream talaga or, ah, anything that could be ah, a barrier, ah, tulad ng mga petroleum jelly, ganon, ah, pwede na rin yun.
Hmm.
Ang advantage ng burn cream over yung mga, let's say, petroleum jelly is yung burn cream, meron siyang antibiotic or antibacterial properties po to prevent infection rin po.
Uh, Dok, may naalala ako eh.
Ayun. Hmm.
No, may, may napaso akong pinsan nung bata kami.
Mm.
Parang tinakpan ng mga dahon-dahon. Pwede ba yun, Dok?
Ah, well, gaya ng, ah, sabi po, ano, one of the things we're worried about or bin- binabantayan natin sa burn is infection po, no? So yung dahon na napulot natin kung saan-saan, ah, pwedeng may, well, <laughs> definitely may, may dumi po yun, may mga mikrobyo, ganon. So we want to prevent that, no?
Hmm.
Ah, siguro po kung kunyari nasa gubat ka tas wala kang ibang option, ah, and kailangan pong takpan yung area to prevent nga yung fluid loss and pagpasok ng ibang dumi, ah, kaya po siguro na nagagawa yon, no? Pero as long as we have access to better, cleaner, ah, dressing materials po, ah, mas maganda po yung sterile po.
Okay, panghuli na lamang po, Doc. Ano po ang inyong mga tips para po makaiwas sa mga burns o paso?
Oo nga po kasi so, ah, better than, ah, pa paunang lunas po is mas mabuti hindi na pumapasok in the first place, no? Ah, ang nakikita po namin sa emergency room, ma- madalas po mga bata, no? Kasi hindi po sila ganun ka-aware tulad natin. Let's say yung plancha lang na naiwan dun sa, ah, sa plantsahan, no?
Mm.
Ah, alam naman natin mainit yun, pero yung bata minsan hindi nila alam, no? Tapos yung mga ano natin, yung mga kape, syempre ano, ah, mainit na mainit po yung kape natin or yung sabaw natin sa umaga. Pag nagalaw po ng bata yan, pwedeng ma, ano, mabuhusan po siya, no? Ah, isa pong nakikita rin po natin na madalas is, ah, yung sa tambucho ng mga motor po, no? Kasi exposed po yun, yung
Oo.
Hmm.
tambucho.
Mm.
Pag mainit na mainit na po siya, tapos na nasagi yung, ah, hita o yung paa, no? Pwedeng magkaroon ng burn. Ah, isa, isa pa nga yung mga ano po natin, yung mga beauty products po natin, tulad ng hair, hair curler, ah, hair straightener po, ano? Ah, ayun, minsan naiiwan dun sa nakapatong lang and then nahahawakan.
So we want to be careful for itong mga ah, items na possibly magka, magka-cause ng burn po.
Ayan. Mm, ma- malaking ka- ah, tulong yung mga kaalaman, yung mga tips na binahagi sa atin ngayon ni Doc Daniel. Ano? Dahil pagdating sa emergency situation, mahalaga na maalam tayo sa tamang paraan ng pagresponde at pagbibigay ng paunang lunas para maiwasan yung mas malalang sitwasyon o komplikasyon.
Maraming salamat po muli sa inyo, Doc Daniel, sa pagbahagi po ng mga impormasyon tungkol sa burn management. Muling nakapanayam po natin, Doctor Daniel Noel Lochanco, isang emergency medicine specialist. Thank you, Doc.
Salamat din po. Good morning.